Purihin ang Diyos, purihin ang ating Panginoon. Nasubukan mo na bang mahusgahan dahil hindi ka nakapagsimba? Sa mga kasama nating mga OFW, lalo yung mga domestic helpers, may mga inaalagaan yung iba. Either matandang may sakit o may kapansanan na bata. At malimit ang lagi nilang tinatanong sa akin, sabi nila, "Brad, kasalanan ba dahil hindi ako nakakapagsimba dahil hindi ako pinapayagan ng aking amo na lumabas paglinggo?" Sabi ko naman, palagay ko hindi kasalanan. Dahil unang-una, nasa iyo ang awa at meron kang intensyong magsimba. Nasabi ko ito dahil sa Ebanghelyo ngayon, tinuligsa ng mga eskriba at mga Pariseo ang mga alagad nang sila ay nanguha ng uhay at kinain yung butil ng trigo dahil sila'y gutom, dahil araw ng pamamahinga. At sinabi ni Jesus, "Awa ang nais ko at hindi hain." Dito natin makikita na kung ang mahalaga sa Diyos ay kung ano ang laman ng ating puso. Kung nandun ang awa, nandun yung pagmamalasakit, nandun yung pagmamahal, yun ang hinahanap ng Diyos sa atin. Kaya nga, sa ating buhay ay hindi mahalaga na palasimba ka o paladasal ka o para lagi kang nagbabasa ng Biblia kung kulang naman sa gawa. Palasimba ka nga pero sinisigawan mo naman ang iyong katulong. Kaya palabasa ka nga ng banal na kasulatan pero iba naman yung buhay mo pag nasa labas ka. Kaya dito ay may paalala ng Diyos sa atin na ang mahalaga sa Kanyang tinitignan niya ay yung laman ng ating puso. Kung ito ba'y ginagawa natin dahil sa awa at pagmamahal, ay naiintindihan tayo ng Diyos. Hindi ko sinasabing huwag magsimba, huwag magbasa ng banal na kasulatan, ang sinasabi ko lang ay kung ano ang priority natin pag may mga sitwasyon na may nangangailangan ng ating awa, mas uunahin natin yung awa dahil ito ang hinihingi ng Diyos sa atin. Hindi kailangang maging perpekto tayo para maging banal sa harapan ng Diyos. Dahil siya nga ay nagmunta sa atin, dahil hinahanap niya tayo na alam niya na hindi perpekto.
At siya mismo ang gagawa ng paraan para tayo ay maging perpekto. Kaya kapatid, huwag tayong mag-guilty pag may mga pagkakataon na mas uunahin natin ang pagbibigay ng awa kaysa yung pagsisimba.